Hello, hello! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS, mga kapatid. Mayroon na naman tayong bagong-bagong balita. Now na! <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ito ay may sasabihin lang ako, no? Dahil sa mga kumakalat na paninira kay Joy, no? Na lahat ginagawa para ibagsak si Joy. Para mapagtakpan po yung ano, sinasabi ko naman sa inyo. Para mapagtakpan po yung talagang issue, ano? Imbes po na hindi na napapag-usapan, pinatay na nga ang issue, di ba? Natakpan na yung issue, di ba? Nabaling na po kay Bupil at sa akin. Ano? Ngayon lang po ako dito sa isisiwalat sa mga naninira kay Joy. Dahil po, ang pagkakaalam ko po, yung mga naninira kay Joy ngayon, sila rin noon yung pumupuri. Puring-puri, <laughs> di ba? Kunwari, ba, si Joy ay mabait, si ganito, ganyan-ganyan. Pero po, sila rin ngayon ang gustong sirain si Joy Diwata. No? Sa ngayon po, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, kapag nag-imbento na salita or kwento tungkol sa ano, sinyalis yan na hirap na hirap na silang talunin ka, Joy Diwata. <laughs> Kaya lahat ng imbentong pansalita, ibabato daw sa'yo. Yan na naman tayo. Eh, dito po sa mga kaplastikan na gustong gumapang ng mga sponsor para sirain si Joy, para sila ang paniwalaan. Ano? Wag na po kayong mag-imbento ng kwento. Lahat po tayo may attitude, no? Kagaya po dyan, kay R.O. Yan, wag mo akong, ano, at may alam naman ako sa iyo, R.O. Wag niyo akong pigilan, baka madulas ang dila ko. Kasi ito si R.O po, di ba, dating Kalingap.
Napunta doon sa pinagbabawal sa community ng Rochelle. Ngayon po, ito si RO, biglang nawala sa community ng Rochelle dahil po, Diyos ko po, mga kapatid, pigilan niyo ang dila ko. <laughs> Kasi po ito si RO. Kung hindi ako nagkakamali po, that time dyan sa community ni Langga o ni Rochelle o ni Rochelle, mayroon po itong, kung may natatandaan po kayo, Richelle. Hindi si Rochelle ah, Richelle. Alam ko yung channel nito, Richelle TV. Dati po yan magkaibigan, magkasama. Di kaya lang po, itong si Richelle talagang solid talaga yan. Tapat talaga yang ki Dodong. Siguro, patungkol sa mga sponsor, ay, sponsor na naman po tayo dito, mga kapatid. Nakakaluka talaga. <laughs> Nakakaluka po talaga pagdating sa sponsor. Dahil alam ko ito pong sponsor na to, nagtitiwala. Nagpapadala <laughs> dito sa isang tinatawag nga ng RO. Alam niyo po mga kapatid, itong si Richelle TV ay siguro nagtanong doon kay Dodong kung may ibinigay itong si RO. <laughs> Ala, la, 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 la. Na yan. Nga ibinigay dito si RO, yung sponsor na ipapabigay kay Dodong or ano, hindi binigay. <laughs> Kaya nag-away sila ni Richelle TV. Alam ko po ang kwento niyan, ano, dahil ako diyan ay nakasubaybay talaga. Nandiyan ako talaga. Ayaw kong magmimo-mimo. Pero totoo po talaga ito. Magtanong man kayo.
Tanungin mo man ang mga viewers, alam po yan ng mga viewers ng Rochelle, ng Rochelle. Dahil po yan ay, di ba madalas sila noon sa kubo? May alam ba kayo? Ako may alam. Kaya lang siyempre, ay tayo'y nanahimik. Dahil hindi naman. Pero sa pananahimik ko, ay ito naman po sa ngayon, nagkaroon ng issue. At si Joy na naman po ang binabato nila. 'Di ba? Ang akala ko ang beneficiary bawal sirain o siraan, 'di ba? Pero lumalabas yata ngayon na paninira kay Joy dahil may attitude daw si Joy. Alam niyo po, para sa akin, yung pangyayari po sa Danjoy, napilit nga ni Joy na pinagtatakpan kung ano ba talaga ang totoo. Sinabi nga ni Joy na alam niyang scripted. Okay, scripted. Bakit si Joy yung lagi na lang nasisisi? Para mapagtakpan yung issue? No? Kaya si Joy ngayon ang sinisira na may attitude. Ako, lahat naman tayo po, mga kapatid, may attitude. Pero wag lang man tayo manloko. Di ba? Ang attitude natin, ako, kung ayaw kong sumama, ayaw ko. Pag ayaw ko sa tao, ayaw ko. Yun ang tinatawag na attitude. Masama naman po kung tayo ay laging magpapakita. Ay, ay, tita, tito, ganyan. Okay, sasama ko. Kung kaplastikan din lang naman, mas mabuti na po ipakita natin na ayaw natin sumama. Oh, di ba? Kaya yung mga oro attitude na sinasabi niyo kay MALOU DELOSANTOS, ay nakaw, ay biling-bili na yan, na attitude na yan. Dahil tayo lahat tayo may mga attitude. Kaya lang iba-iba po ang attitude natin. Si Joy, ang attitude niya, hindi siya nagsasalita. No? Kahit nakikita sa mukha niya na may itinatago. Di ba? Kaya ano magagawa natin? No? Na lahat na lang ki Joy, ki Joy. Lalo na ito pong si RO. Minsan talaga ako dyan ay napaplastikan talaga ako.
Dati lagi ako napunta sa kanyang live, ganon, ano. Pero nung malaman ko po na ganon nga, na bigla siyang nawala doon sa Rochelle noon, community ng Rochelle, at napunta nga dito sa Team Brooks. <laughs> Sa Team Brooks ay talaga po akong nagtaka. Ngayon, sa mga usap-usapan nga noon sa GC, dahil the time na yon hindi pa naman noon pinagbabawal, nalaman ko, ah, ganun pala. Kaya pala, nag-away pala ni Rachel TV. Dahil nga po daw sa sponsor. Ayan, dahil po daw yung sponsor nagbigay o nagpadala para lang iabot ki Dodong. Yun pala. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, sa totoo lang, ang pera talaga po ay nakakasilaw. No? Lalo na po yung mga sponsor na galante na akala nila kaya nilang utuin. Kaya lang po, ang sponsor po ni Joy, hindi po yan maniniwala. Kahit pa anong sabihin yung paninira nyo kay Joy, nandiyan pa rin po yung tiwala nila. At nagmamahal kay Joy Diwata. Ano pa? Ano man ang sabihin nyo? You know? Ano man ang sabihin, di kami maniniwala. Di ba? Dahil si Joy po, kahit hindi pa namin niya nakita, yung pakiramdam namin, si Joy po ay mabait. Dahil simula yang na nakilala o na-vlog ni Kuya Andy, sadya talaga po yan na hindi na gumagawa na kung ano man. Solid Kalingap. Na hindi sila magtatraidor sa Kalingap. At hindi sila mawawakwak. At higit sa lahat, hindi rin po sila nagtatanggap ng directly. Kaya wag tayong maggawa-gawa ng kwento. Ano? Ano? Kaya dyan kay RO, mas mabuti nang quiet ka na lang. Dahil mayroon kang history. No? May history ka po dyan sa Rochelle. Kaya RO, mas maganda na yung tumahimik ka na lang. Dahil baka mga viewers pa ang magsiwalat ng mga katotohanan. Ano? Kaya para sa akin dito kay R.O, manahimik na lang. Kapag nag-iimbento kayo na salita, kwento tungkol dito kay Joy, wag naman. Siyempre, ano, ayan po ay parang sympathy natin. Hindi natin yun mawawala kay Joy dahil napakabait sa atin. Ako talaga na nagreaksyon kay Joy at ano talaga, eh, so iba ang ano niya, tatawa-tawa, the same time na talagang mabait. Gagawaan mo sila ng kwento. Palagay ko naman, eh, kutang-kuta na, ano? Dahil talagang minahal lang yan. At hindi nyo makukuha ang sponsor ni Joy. Di nyo na sila maluloko dahil sa simula pa lang, mayroon na pong panluloko, no? At tayo naman po ay naririto para magsuporta. Huwag masira ang beneficiary dahil iyan isa sa mga pinagbabawal dito sa Kalingap. Di ba? Ano? Ka Brooks. Huwag tayong gawa-gawa ng kwento, Kuya Brooks. Ayan, mga kapatid, see you tomorrow. Magla-live po ako at marami po tayong ano, dito lang tayo sa R.O at kay Kuya Brooks na sana naman dahan-dahan magsalita ng attitude. Dahil lahat tayo may attitude po na iba't iba lang po ang attitude natin. Sabihin natin na si Kuya Brooks ay laging sablay ang kanyang mga sinasabi. Ano? Dahil alam ko, ang beneficiary bawal po sirain o siraan. Ano? Ayan, hanggang dito na lang po, mga kapatid. Shout out po sa inyong lahat at sana po patuloy tayong suportahan natin si Joy. Di ba po? Bye-bye. We love you. See you tomorrow sa live ko. Bye-bye.